Maraming salamat sa ating Secretary ng DSWD, Secretary Rex. At nandito po ang ating mga opisyal, yung mayor natin, baka sasayaw daw siya parang TikTok. Pagka alam na alam nila yung sayaw mo. <laughs> Andyan si Cong Chua, lahat ng mga iba't ibang opisyales ng bayan, ng barangay, nandito po tayo. At nandito lang naman po ako. Ang sadya ko rito para tignan na maayos ang pagbigay ng tulong sa ating mga, yung ating tinatawag mga unang Pilipino, ang ating mga IP community dito sa mga Sama Bajau. Kaya nandito kami para dahil kung minsan, kapag ang gobyerno ay nag-aantay lang na kayo ang lumapit, hindi naman namin naseservisan kayo lahat, hindi namin kayo natutulungan lahat. Kaya ang ginawa namin, kami na lang ang pupunta, ang gobyerno ang pupunta sa inyo para makapag-register kayo. Andyan yung para magkaroon kayo ng ID, nandyan po yung PhilHealth. Yung PhilHealth po, yung health insurance. Ito, importante po ito. Dahil lahat po ng Pilipino ay miyembro ng PhilHealth. Kahit wala kang ginawa, basta pinanganak kang Pilipino, kasama ka sa PhilHealth. Ngunit, kailangan magrehistro. Importante ang magrehistro para alam namin kung nasaan kayo, kung ano yung kailangan ninyo, at mabigyan kayo ng ID. Kapag hawak na ninyo yung ID na yan, kapag kayo ay pumunta, meron kayong karamdaman, na nasugatan kayo, nabalian kayo, o may ubo, o whatever, pupunta kayo sa aming Bukas Center. Yung Bukas Center, yun yung parang clinic. Yung mga pwedeng ayusin na mabilis, di aayusin nila. Sasabihin kung tatahi lang yung ano, o i-reset yung buto, o bibigyan kayo ng gamot. Kung pwede nang umuwi, tapos na yun, uuwi na po kayo. Kung kailangan pa ninyo magpatingin, kailangan kayo maospital, pwede kayong pupunta sa government hospital. At dinamihan po namin, linakihan na namin ang benepisyo. Malaki-laki na ang benepisyo na binibigay ngayon ng PhilHealth. More or less, kapag yung pangkaraniwan, yung ordinary lang na sakit, ay libre na. Ang gobyerno na ang magbabayad. Yan. Kaya baka nakikita ninyo, meron kaming tinatawag na zero balance billing. Ibig sabihin, pagpunta nyo sa ospital, zero ang balanse ninyo. Wala kayong babayaran. Basta pipirma na lang kayo, basta gumaling na kayo, pipirma na lang kayo, pwede na kayong umuwi. Kaya napakahalaga po para sa ating mga kababayan yan at napakalaking bagay po na natulong para sa lagi naming iniintindi at inaalala ang inyong kalagayan, ang inyong kalusugan. Kaya para sa akin, yun ang pinakaimportante sa lahat. Kaya po nandito lahat ito, nandito po ang DSWD, nandito po pati agrarian reform para ayusin yung mga titulo ng mga lupa ninyo. Na pwede natin, meron silang coordination sa Registry of Deeds. Andyan ang DOH, may counting clinic tayo dito, meron tayong binibigay na gamot. Nandyan din yung programa ng Walang Gutom. Yun po ay programa ko po yan dahil ang pangarap ko na pagkatapos na ako magpresidente, wala nang gutom na Pilipino.
Kaya ang meron po tayong ano, na meron po tayong ganyan, may program tayong Walang Gutom, Walang Gutom. At meron pa rin, hindi lamang yung food supply, kung hindi kung paano yung tama na pagkain para maging malakas ang ating mga katawan. At yung isang napakahalaga na baka hindi nyo po napupuna, yan pong eGov app na aming linagay. Kailangan po na matuto kayo dahil ito po ay app, pwede nyo gamitin yung telepono nyo, pwede rin gamitin yung computer. Hindi na kayo pupunta sa opisina ng gobyerno. Kahit na basta't meron kayong koneksyon na ano, pwede nyo nang gamitin. Yung eGov app, pag ginamit ninyo yan, lahat ng serbisyo ng gobyerno, lahat ng departamento ng gobyerno, kaya ninyong puntahan, kaya ninyong kausapin. Kahit na yung mga imbis na yung mga papeles, mga dokumento, na kung dati, pabalik-balik kayo, 3 oras kayo nag-aantay sa pila, tapos sasabihin sa'yo, pagka napirma, sasabihin, "Ay, nang, kulang pa kayo ng tatlong pirma, kailangan pa kayong pumunta rito, tapos kailangan pa pumunta." Na ngayon, nasa eGov app na lahat yan. Kaya malaking pagginhawa para yung mga iba sa inyo na hindi techie, kayang-kaya ng mga anak ninyo yan, magpaturo lang kayo. Kaya madali lang naman po gamitin. Pero para hindi na kayo bumabiyahe sa malaking, sa lungsod, hindi na kayo kailangan pumunta sa city, hindi na kayo kailangan pumunta sa poblasyon, gawin na lang ninyo sa sarili ninyong mga tahanan. Yan po. Marami po tayong serbisyo na ibinibigay. Basta't patuloy lang po at titiyakin po namin na hindi po na, lalo na kagaya ng ating mga kababayan na medyo malayo ang tirahan, ay tinitiyak namin na kahit papano, eh, maabot natin ang lahat ng ating mga kababayan. Kahit mabuti naman, magandang ugnayan natin sa ating mga local government. Hindi po namin kayang gawin 'to kung wala ang local government. Kaya lang namin siguro hanggang probinsya, hanggang syudad. Pero para dun sa mga malalayo na mga sityo, eh, mahirapan siguro kami, hindi ganun karami ang tao. Kaya umaasa kami sa LGU. At masasabi ko naman, napakaganda ang ugnayan ng LGU at saka ng national government. So patuloy lang po, wag po kayong nagdadalawang isip kung may kailangan kayo, kung may tanong kayo, magtanong po kayo. Kaya sila nandito upang turuan kayo, upang ipaalam sa inyo yung ating mga serbisyo. Kaya po kami nandito. Hindi ito, lagi ko sinasabi kasi maraming nagte-thank you. Huwag na kayo mag-thank you talaga, para ito yung trabaho namin. Ito lang talagang dapat namin ginagawa. At sige na, tuloy ito, hindi namin titigil hangga't may buhay, itatrabaho namin.